Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw nga po palang ito ay pupunta kami dito sa kagubatan at nagaya itong aking mga kapatid na kumuha ng parisukit.
Aray! Talaga.
Ito po ay prutas bundok dahil kalimitan sa bundok or di kaya sa tabi ng ilog ito nakukuha.
Sige, kunin mo yung ano. Yun, o di ba ga off yan. Yun. Meron pa.
Ay! Ay.
Ate yung bunso patingin.
Bomba! Akin nga ito maliit ito ah.
Saan? Ayun daw.
Ate.
Aray!
Oh, ayan pa oh. Oh, bunso, sa'yo eh.
Iyan.
One.
Eh, wala.
Thank you. Ito ang aming umagahan. <laughs> Ano? Uh-huh. Mm. What's that? Wow! May parisukit nang nakuha. Ito kaya hinog na. Siya nga. Mamaya titikman natin.
Seasonal fruit din po itong itinuturing dahil tuwing buwan ng Agosto hanggang Setyembre lang ito nagbubunga. Kaya nga po pagtagbungahan nito ay aming inaabangan at minsan lang sa, ito sa isang taon bumubunga. Lagi nga po pala namin kasama yung aso namin si Mitski at para siya yung nagtataboy sa mga ahas. Yun nga lang, kalimitan ay lagi akong dinadanas. Kaya minsan ako'y nasusura, piling yata ng asong ito'y ako'y kapatid niya, iya. Charis.
Ayusin mo at baka kay mahulog, bunso. Madaming mga hinog na. Tingnan at madami ng mga hinog. Hani.
So ayun na nga, dahil nga po ako'y pitas laang ng pitas nitong mga parisukit, ay tinuruan ako nitong aking mga kapat, mga kapatid kung ano ang tamang pamimitas ng hinog nitong parisukit.
Ito. Sige, mamaya. Ah, puso-pusuan. Saan ka pupunta? Ah, aanuhin mo. Ayan. Hinog na yan, Joshua?
Di ko alam.
At least kinuha mo.
Pero kulay black na.
Ah, pag kulay black bagay, hinog na.
Mhm. Ayan.
Sabi nga nila ay kukuha ka muna daw ng isa, tapos ay titikman mo. Kapag hinog na ay saka mo lang siya pipitasin at nang hindi masayang. Expert nga po pala ang mga kapatid ko sa ganitong mga bagay at isa ito sa kanilang mga pantawid gutom. Ito kalimitan kasi po ang kanilang minemerienda dahil libre na ay masustansya pa.
Ito.
Kayo, ano ba mga alam ninyong prutas bundok bukod sa parisukit? So yun lang ang aking chika ngayong araw na ito. Paki-like, share, and subscribe na rin po ng aking F B page, TikTok, Instagram, and YouTube account, Marilag Vlog. See you on my next vlog.
Eh. <laughs>
Bye!
Yeah. Matamis daw ito ah. Tikman natin.
So, ito titikman daw po natin mga kabalat at matamis. May? Sarap. Bye! Mamaya ulit. Ayan po ay salipangpang para siyang uh, pako. Ayan, na malaki. Salipangpang. Ayan, ate Vic.
Oh, karami bunga na yung hinog yun.
Lagay eh.
Uy, karami. Dapat pala isa akong dinala natin.
Ha? Halika na. Tara na. Ito na pala yun sila ah. Nagsisika ay nang... Tara na batit hindi na kasya itong ating lalagyanan ah. Ha? Nalaglag na bag? <laughs> Nalaglag na. Ayun. Wait lang, kukunin ko lang.
Pag nga nakakagatan tayo eh.
So, pauwi na kami mga kabalat. Ayan. Ano iyan? Ano? So, mga kabalat, marami na po tayong uh, nakuhang perisukit. Ayan o. Oh. Halos hindi na magkasya dito po sa ating basket. So, yun lang.